Kabi-kabila ngayon ang paglipat ng mga school ng collegiate players. Parang professional basketball player na rin kung maituturing, sa tuwing off-season ay nagkakaroon ng movement at piratahan sa mga players. Ang kaibahan lang, walang nakukuhang kapalit ang iniwang school dahil walang trade rules pagdating sa mga collegiate. Siyempre, ang number one reason sa paglipat, kahit hindi nila aminin, ay ang monetary benefits na makukuha nila. Sa ilang reports ay tinatayang nasa 5 million pesos ang signing bonus ni Rey Remogat at may halagang 70,000 pesos pa siyang matatanggap kada buwan. Hindi man ito confirm pero hindi rin dinideny ng UP. Sa paglipat ng mga collegiate player ng school ay kailangan nilang umupo ng isang taon o yung tinatawag na residency bago sila makalaro sa nilipatang school. At dahil din sa kabi-kabilang paglipat ng mga collegiate player, nagkaroon ng mungkahi na ibalik ang 2-year residency. Dahil sa 1-year residency niyan, napakomment tuloy ang dating Phenom na si Jerry Pingoy. Kung ating babalikan, si Pingoy kasi ay nag-serve ng 2 taon bago nakalaro sa Ateneo. Pero agad itong na-abolish nang tutulan ni nooy Senator Pia Cayetano ang ruling na ito ng UAAP board. Para sa inyo mga kabola, dapat bang ibalik ang 2-year residency rule para maiwasan ang piratahan? What's up mga kabola? Ganyan kainit ang lipatan dito sa Collegiate Ranks. Ang daming naglipatan this week. At the latest is, I think, Rosillo from Mapua to Letran. Si Coach Delta gumagalaw ngayon for Letran kasi nga yung Letran last season was a cellar dweller. Itong nangyayari sa Collegiate Ranks, parang professional na yung dating niya eh. Kasi makikita mo sa mga posts, parang player transfers to, player signs with, di ba? Considering mga estudyante to, they are not working professionally as basketball player. Pero nakakagulat, sobrang laki na nung tinalon nung collegiate basketball sa atin. Parang professional siya. Parang PBA level na siya eh. In terms of allowance. They call it allowance. Pero in reality, that's salary na eh. You remember yung post kay Remogat? Nakita ko lang to kay Mac Cardona. Remogat will receive 70,000 a month with a signing bonus of 5 million. 70,000 a month. Si Mac Cardona nga 30,000 sa Global Port eh. And then college pa lang to, 70,000 a month. Daig niya pa yung nagtatrabaho. Hindi natin kino-question yon. That's a prerogative ng school. Kaya nila. Why not? But better din yan para masecure na yung future ng bata and para na sa pamilya niya. And wala tayong question about it. So, ito, ang last night, nag-usap kami ni Kulisap. Yung Kulisap ko, yung nagbibigay sa akin ng mga info sa galawan ng collegiate ranks. Pag-usapan namin, paano ba mapipigilan itong poaching, yung undesirable poaching? Kasi nga, Ang naapektuhan dito yung maliliit na school na hindi kayang ibigay yung ibibigay ng kumukuha sa kanila. So paano? Yeah, sa opening natin, napag-usapan natin yung kay Jerie Pingoy rule, yung 2-year residency. Why not ibalik yung Jerie Pingoy rule na 2-year residency? Pero this time, with a twist. Ano yung twist na yon? Ito yung twist. So, hindi lahat ng player ay for 2-year residency. Sino-sino lang. After season, yung school, mamimili siya ng tatlong restricted players niya. Yan, tatlong restricted players. Parang pro, di ba? Parang NBA, PBA, may mga restricted players ka na hindi pwedeng i-trade, hindi pwedeng pumirma sa ibang teams. So parang ganun yung mangyayari. Tatlong restricted player ang ililista ni school para protektahan yung team niya. So beyond the three restricted players, yung the rest, 1 year residency na lang. If ever, kukunin siya ng ibang school. Ano yung advantage ng restricted player sa list ng teams? Mag-iisip na ngayon yung team kung worth it pa ba na kunin yan kung uupo ng 2 taon. Kasi ngayon, pag nag-recruit ka from other school, di lang naman yan basta ni-recruit eh. Kahit nakaupo yan, yung allowance niya and yung benefits niya, tuloy-tuloy yun. Mag-i-start na yan once nagkaroon na ng close deal, 2 years siyang may allowance from school. So mag-iisip ngayon si school kung worth it pa ba na ito na i-poach o piratahin itong player ng other school. So itong 2-year residency na to, for chosen 3 superstar lang. Superstar, yung bahala na yung team kung sino yung tingin niya dapat restricted siya. Yung the rest for 1 year residency. Kasi hindi pwedeng lahat 2 years residency. Kung itutuloy yung Pingoy rule for everybody, paano yung mga role players lang? Role players lang. Tapos ito 2-year residency mo pa. 'Di ba? So parang unfair nga naman. Then pumasok yung Pia Cayetano rule. Yung Pia Cayetano rule, siya yung nag-oppose sa 2-year residency ng UAAP. Kasi nga, iba dyan, they transfer to other school for playing time, for a chance to showcase their talent. Not even for money nga eh. Ganun yung ibang player ha, kaya lumilipat. So kung 2-year residency pa ibibigay mo sa kanila, baka wala na sila ipakita. Diyan pumasok yung Pia Cayetano rule. So balikan natin yung Pingoy rule. So, with the twist, di ba maganda? Magkakaroon ng 2-year residency for restricted players only. Tatlong players ng bawat school ang nasa restricted list nila. Now, if ever recruit sila ng ibang school, they have to sit out 2 years bago sila makalaro. And the rest, 1 year residency na lang. Anong tingin nyo sa proposal na ito? Kung meron kayong suggestion, i-comment nyo lang sa baba.